Yan, yun lumabas siya. Yan, lumabas mga master. Oh. Yeah! Yari ka naman, oh, mga master. Oh.
Wow.
Good size na yan. First catch natin mga master. Pandagdag ka ngayon. Parehas mga master, oh.
Wow.
Nako, puro gasgas na. Papalitan ko na itong aking ano. Yan, good morning mga master. Medyo makulimlim ang ano, ang ulap ngayon. Pero sikat na yung araw, natatakloban lang ng ulap. So medyo malamig ngayon mga master kasi halos magdamag ang ulan kagabi. Lakas pa ng hangin. Buti kumalma ngayong umaga. Parang na-imagine ko mga master, parang ang sarap ngayon ng ano, ng sabaw ng sinigang na lapu-lapo. So dilihensya muna ako ng pang-ulam ngayong umaga. Quick casting lang tayo ngayon mga master kasi alas siyete tataib na ito. Tataas na ang tubig. So kailangan medyo paspasan ko na. U L casting ulit tayo. Ito yung aking favorite uh, ano, na setup. Ang lure na gamitin ko ngayon mga master ito. Try ko itong kulay na ito. Orange yung tiyan, tapos yan may batik na blue. Tapos green yung kanyang balugbog. five grams. Tokushima lure ito mga master, generic lang. Yan mga master. Try ko na dito sa part nito. Pero sabit. At uh, malamig pa ang tubig. Malayo pa ang malalim. Taas pa ang tubig mga master. Tiyaga-tiyaga lang.
Yun. May kumagat mga master. Sinabit lang. Subukan ko lapitan. Sinuksok sa bato eh. Yun ang mahirap dito mga master eh. Malaki kasi ang bato. So pag manipis yung leader line, nagagasgas ka agad. Yun. Yun, lumabas siya. Yun, lumabas mga master. Oh. Yeah! Yari ka naman oh, mga master oh. Good size na yan. First catch natin mga master. Sinabit pa sa bato. O, diba? Eh, di may pangsinigang na ako mga master. At masarap pati mga master itong grouper na ito. O, itong may batik na blue na ito. Para siyang ano, first catch to mga master eh. Para siyang yung sibungin, kaya lang yung sibungin ay kulay orange. Mga master, oh, ganda oh. Diba? May pansigang na ako. Siniksok niya pa mga master sa ano eh. Sa bato. Okay, first catch natin. Sinigang na lapu-lapu. <laughs> Sinigang na agad eh. Talagang gutom na mga master. Tiyaga-tiyaga lang tayo. So ayan mga master. Nagsisimula na umulan. Ulan na naman. Hagis-hagis pa ako ng kaunti para madagdagan yung aking pansigang na lapu-lapu. Yun, puson mga master. Pandagdag na rin ito. Madalang ang ano mga master. Madalang ang sibad. Liwanag ang buwan sa gabi. Oh, yun, yun. Nako.
Oh no!
Ano ba? Meron, meron mga master, meron. Meron, teka, lapitan ko, sayang. Meron talagang ano lang, mabilis lang. Teka, malalim, master. Meron eh. Lapitan ko lang. Pandagdag, oh, lalim. Malalim na nga mga master. Hanggang liig ko na. Teka lang. Oh, pia. Yun na doon pa eh. Yan lang, paano ko ba lalapitan yun mga master? Lalim, yun. Buti lumabas. Yan. Pandagdag ka ngayon. Parehas mga master, oh.
Nako, puro gasgas na. Papalitan ko na itong aking ano. Parehas mga master, same species. Yung aking pansigang talagang masarap-sarap ang pansigang ko ngayon mga master. Okay, kuha na ko na to. Ito na mga master yung ating nahuli na ano, lapu-lapu. Yan. Eh di may pansigang na ako ngayon. Ayan mga master. Nadagdagan siya ng isang honeycomb. So yan ang ating isisigang ngayon.